Maraming salamat ng
Ganito yung pag-aalis sa clan kung ayaw nyo na.
Malaking maitutulong ng
Diba ganito? Paano ba yun?
para sa pagbabalik ko sa
Gusto mong umalis pero hindi ka makalib.
Natitirikan ng bahay namin.
Ganito gawin mo. Click mo to.
Pagsimula ulit. Maraming salamat. Pasensya na kayo.
Promote mo sa leader. Tapos, back ka. Ayan, pwede ka na mag-leave. Ganyan lang. Diba? Sa muli. Kasi pag pinromote ka na hindi ka makakaalis, hintayin mo maubos yung ganito. Yung mga members, tas saka makakaalis yun. Ganun lang kadali. Kasi muli, paalam.